May tanong ako. Dati ba, halos araw-araw kang tinatabihan ng good morning love, may emoji pa? Pero ngayon, seen zone. No calls, no effort, no sweetness. Parang nawala siya habang nariyan ka pa rin. Minsan hindi mo na alam kung nagkamali ka ba o may iba na siyang kinikiligan. Pero teka lang, paano kung sabihin ko sa'yo na may paraan para ibalik yung dating lambing? Hindi sa pamimilit, kundi sa paraang kusa niyang gusto mo bang maging sweet ulit sa'yo? At ang sekreto, hindi mo maririnig sa typical love advice. Kasi ang solusyon, nasa stoic mindset. Kung bago ka sa channel, welcome. Comment mo muna kung taga saan ka at kung saan mo napanood tong video. Sa Facebook ba? Sa TikTok? O YouTube Shorts? At kung gusto mong matuto kung paano manatiling kalmado, magnetic, at hindi nagmamakaawa sa pag-ibig, subscribe ka na. Dito, tinuturo ko ang stoicism para sa love life ng modernong lalaki. Ready ka na bang ibalik ang sweetness, hindi sa drama, kundi sa disiplina? Simulan na natin. Number one. Bakit biglang nanlalamig ang babae? Alam mo kung kailan nagsisimulang lumamig ang babae? Kapag naramdaman niyang wala na siyang kailangang effort para mapanatili ka. Sa simula, natural ang sweetness. Good morning texts, emojis, late night calls, surprise lambing. Pero habang tumatagal, parang unti-unti siyang nagiging ibang tao. Dati ikaw ang hinahanap, ngayon, ikaw ang naghabol. At ito ang harsh truth, bro, hindi mo yan agad makikita. Kasi sweet pa rin siya sa umpisa. Pero habang nagiging predictable ka, habang nawawala ang misteryo mo, unti-unti na rin siyang lumalayo. Ang reaksyon ng karamihan sa atin? Panic mode. Tatanungin mo siya araw-araw, bakit parang iba ka na? Mahal mo pa ba ako? May problema ba tayo? At dahil sa kakatanong mo, lalong nawawala yung dating vibe. Bakit? Kasi para ka na ngayong nangungulit ng utang na hindi pa due date. Paulit-ulit mong hinahabol yung sweetness na dati kusa niyang binibigay. At dahil doon, napre-pressure siya. At kapag napre-pressure ang babae, automatic, lalayo yan. Greater than lesson, hindi mo siya dapat habulin para lang maging sweet ulit. Kailangan mong alalahanin kung sino ka bago ka naging needy. Bago mo pinilit ang lambing, ikaw yung kalmadong lalaki na hindi kailangan ng assurance kasi ikaw mismo ang assurance. I-comment mo kung naramdaman mo na rin to. Gaano nakalamig ang dati mong sweetheart? Let's talk about it. Number two. Vicious cycle ng neediness. Ito ang cycle na hindi napapansin ng maraming lalaki. Habang lumalayo ang babae, lalo kang kumakapit. At habang kumakapit ka, lalo siyang lumalayo. Dati, hinahanap mo lang yung sweetness niya. Pero ngayon, assurance na ang habol mo. Gusto mong marinig na mahal ka pa rin niya kahit alam mong hindi na siya kagaya ng dati.
At dito ka na nadidiskaril, bro. Di mo na mapigilang mag-chat ng sunod-sunod. Naghahanap ka ng meaning sa bawat seen, sa bawat late reply. Nagsisimula ka ng mag-overthink, magdrama, mag-demand. Pero eto ang katotohanan. The more na hinihingi mo ang sweetness, the more siyang naiirita. Pressure kills attraction. Obligation destroys sweetness. Kaya kahit may feelings pa siya, nawawala yung desire. Kasi ang lambing na dating kusa niyang binibigay, ngayon, parang utang na gusto mong singilin araw-araw. At tandaan mo to, ang tunay na attraction, hindi mo hinihingi. Kusang lumalapit yan sa lalaking hindi nagmakaawa para sa pansin. Naranasan mo na bang mas lalo kang kumapit, pero mas lalo ka niyang tinulak? I-comment mo, "Gising na ako" kung na-realize mong neediness ang sumira sa dating sweetness niya. Number three. Control what you can. Alam mo kung bakit ka nababaliw sa pag-iisip kung mahal ka pa ba niya o hindi? Kasi nakafocus ka sa bagay na hindi mo kontrolado. Ang emosyon ng babae. Greater than, bro, wake up. Hindi mo hawak ang mood swings niya. Hindi mo hawak kung kailan siya magiging sweet ulit. Pero alam mo kung anong kontrolado mo. Ikaw. Yung kilos mo. Yung reactions mo. Yung energy mo bilang lalaki. Kung gusto mong bumalik ang sweetness niya, hindi mo kailangan mangulit. Hindi mo kailangan magreklamo. Kailangan mong bumalik sa core mo. Yung version mo na confident, kalmado, at grounded. Huwag kang maging emotional beggar. Be the reason why she feels safe. Be the reason why she becomes sweet, not out of guilt, but out of inspiration. Greater than, remember this line, lead, don't plead. Hindi mo siya kailangang pakiusapan para mahalin ka. Dapat maramdaman niya sa kilos mo na karapat-dapat kang mahalin dahil buo ka kahit wala siya. Comment mo nga, "Kontrolado ko ang sarili ko," kung handa ka nang maging stoic sa gitna ng emotional storm. Number four. Detach from the outcome. Ang isa sa pinakamalaking trap ng lalaki ay yung pag-asa. Yung araw-araw mong iniisip, babalik pa kaya ang sweetness niya? Mahal pa kaya niya ako? Bro, yan mismo ang lason. Kasi habang mas hinahanap mo ang sweetness, mas hindi mo siya makukuha. Bakit? Dahil ang tunay na sweetness, hindi hinihingi, kusa yang binibigay. Ang lambing ng babae ay parang bulaklak sa gubat, lalapit lang yan kung hindi mo tinataboy. Pero kung pilit mong hinahanap, tinutunton, sinisiguro, nawawala yung magic. Kaya eto ang stoic mindset, detach from the outcome. Huwag mong sukatin ang araw base sa kung sweet ba siya o hindi. Sukatin mo base sa kung paano ka naging kalmado, buo, at matatag.
Sweetness is a gift, not a right. The more free siya, the more genuine ang lambing. Pero kung maramdaman niyang inaasahan mo yon, nagiging pressure. At pressure kills connection. Kung handa ka nang hindi maging dependent sa sweetness ng babae, i-comment mo, "Detachment is power." Let's go stoic, bro. Number five. Senyales na napipilitan na lang siya. Bro, masakit ito pero kailangan mong marinig. Kapag ang babae sweet lang kapag may kailangan, hindi na yun pagmamahal, utang na loob na lang yun. Kapag nagagalit ka, bigla siyang nagte-text ng "I miss you" para lang matahimik ka. Pero tanungin mo ang sarili mo, kailan ba yun huling genuine? Wala na yung spark, wala na yung kusang effort. Ang natitira na lang ay script na ginagawa niya para hindi ka sumabog. At habang mas nagiging dramatic ka, mas lalo siyang lumalayo. Kasi every time na humihingi ka ng lambing, ang nararamdaman niya hindi love, kundi guilt, stress, at obligation. Kapag napipilitan na lang ang babae, kahit mag-effort siya, hindi mo mararamdaman yung magic. Kasi hindi mo nadarama ang puso. Ang nararamdaman mo, yung pilit. Naramdaman mo na ba yung lambing na parang scripted? I-comment mo, "Ayoko ng pilit, gusto ko ng totoo." Kung handa ka nang maging aware sa red flags. Number six. The real reason behind her coldness. Kapag nanlamig ang babae, ang unang iniisip ng lalaki, siguro may iba na siya. Pero bro, hindi laging third party ang dahilan. Minsan, ikaw. Oo, ikaw na rin ang unti-unting nawala sa mata niya. Hindi dahil naging masama ka, kundi dahil nawalan ka ng polarity. Yung dati mong confident, kalmadong enerhiya, napalitan ng overthinking, overtexting, at overreaction. Ang dating misteryosong lalaki na pinapangarap niyang makasama, naging predictable, palaging available, at emotionally dependent. Parang apoy yan, bro. Nung malaya siyang huminga, lumiliyab. Pero nung sinakal mo, dahil sa takot mong mawala siya, nawala rin yung oxygen. At alam mo kung anong nangyari? Namatay ang apoy. Hindi siya lumamig dahil may ibang lalaki. Lumamig siya kasi wala ka na roon bilang lalaki. At kung gusto mong mag-init ulit ang damdamin niya, kailangan mong ibalik ang apoy na galing sa loob mo. Kung na-realize mong ikaw na mismo ang sumakal sa apoy, i-comment mo, "Babalik ako sa apoy ko." Masakit, pero dun nagsisimula ang tunay na pagbabago. Number seven. Create space.
Bro, alam mo bang minsan kaya nanlalamig ang babae ay hindi dahil wala na siyang nararamdaman, kundi dahil wala na siyang space para maramdaman yon? Araw-araw kang nandyan. Laging may good morning, laging may kumain ka na ba? Pero wala nang mystery. Wala nang silence na pwedeng sabikang basagin. Kung gusto mong bumalik ang sweetness niya, huwag mo siyang takutin sa presence mo. Bigyan mo siya ng chance na mamiss ka. Kasi kung palagi kang present, hindi niya makikitang may nawawala. Parang cellphone yan. Kapag laging nakacharge, eventually, napupundi ang battery. Ganon din ang attraction. Kung hindi mo binibigyan ng pahinga, naluluma. So instead of texting twenty-four seven, mag-focus ka sa sarili mong growth. Hayaan mong maramdaman niya kung gaano ka kakulang kapag wala ka. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil naramdaman niya. Kung handa ka ng hindi habulin, kundi hayaan siyang bumalik ng kusa, i-comment mo. Creating space is power. Number eight. Power shift. Who's leading? Bro, pansin mo ba? Dati siya yung nagme-message ng sweet, siya yung excited makipagkita. Pero ngayon, parang ikaw na lang ang laging humahabol. At ito ang hindi mo napansin. Nang maramdaman niyang ikaw ang habol ng habol, nag-shift ang power. She stopped being the nurturer and became the one in control. Hindi dahil ayaw ka na niya, kundi dahil wala ka ng leadership. Nawalan ka ng pull. Nawalan ka ng mystery. Even if gusto pa niyang maging sweet, hindi na siya inspired. Kasi hindi ka na yung lalaking pinapangarap niya. Naging moody ka, reactive, emotionally dependent. Sa love, bro, may invisible dance. Kapag lalaki ang humahabol at babae ang nagli-lead, nawawala ang attraction. Kasi sa nature, women are drawn to strength, not neediness. Kung napansin mong ikaw na ang laging humahabol, i-comment mo. Babalik ako sa leadership ko. Hindi mo kailangang habulin kung ikaw ang may direction. Number nine. Be the emotional rock. Kapag malamig ang babae, anong ginagawa mo? Nagsusungit ka rin? Nagtatampo? Nagdradrama? Bro, yan ang shortcut papunta sa total disconnection. Kung gusto mong bumalik ang sweetness niya, hindi mo dapat sabayan ang lamig niya, tapatan mo ng stability. Ang stoic man, hindi natitinag. Kapag hindi siya sweet, hindi ka nagrereklamo. Kapag may tampo siya, hindi mo ginagawang personal. You remain calm, steady, solid. Bakit? Dahil yun ang lalaking nakakapag-inspire sa babae na maging nurturing ulit. Women become naturally soft and sweet when they feel emotionally safe. Pero kung konting coldness lang, basag ka na agad? Ibig sabihin, hindi siya safe sa'yo. Ibig sabihin, ikaw ang dinadala niya. Hindi siya ang sumasandal.
So if you want her sweetness back, be her emotional rock, hindi yung pabigat, kundi yung sandalan. Comment mo, "I am the rock." Kung handa ka nang maging emotionally solid sa kahit anong lamig ng sitwasyon. Number ten. Redefine sweetness as a bonus. Bro, eto ang dahilan kung bakit lagi kang bitin sa relasyon. Ginawa mong requirement ang sweetness. Inasahan mong parang obligasyon niya yon, araw-araw, walang mintis. Pero, sa totoo lang, ang lambing ng babae ay regalo, hindi karapatan. At ang regalo, hindi mo hinihingi araw-araw. Kasi kapag ginawa mong obligasyon, nawawala ang magic. Number eleven. Reignite polarity and mystery. Bro, isa sa pinaka-silent killer ng attraction: predictability. Alam na niya bawat galaw mo, bawat reply mo, bawat issue mo. Wala nang mystery. Wala nang polarity. Kung gusto mong bumalik ang sweetness niya, bumalik ka muna sa sarili mong mundo. Hindi yung mundo niyo, mundo mo. Start doing things for yourself. Mag-focus ka sa fitness, career, passion, purpose. Ipakita mo na you're not just a boyfriend, you're a man on a mission. At alam mo kung anong mangyayari. Mapapaisip siya, "Wait, bakit parang nag-iiba siya? Bakit parang may glow up na hindi ko na control?" That's polarity. That's mystery. Attraction lives in the unknown. Kung kilala ka na niya isandaan porsyento, wala na siyang gustong tuklasin. Pero kung makita niyang confident kang abala sa mundo mo, kusa siyang lalapit, hindi dahil hinabol mo, kundi dahil na-miss ka ng pagkatao niya. Comment mo, "Balik ako sa mundo ko." Kung handa ka ng maging misteryosong lalaki na hindi kailangan ng approval para maging interesting. Number twelve. Before versus after Stoic Shift. Dati, ikaw yung lalaki na laging may ganito. Bakit di ka na sweet? May problema ba tayo? Miss mo pa ba ako? Text na puno ng pangungulit, takot, at pag-aalala. Pero nung ginawa mo ang Stoic Shift, nag-iba lahat. Hindi ka na naghahanap, hindi ka na nagrereklamo. Ang vibe mo? Light. Calm. Non-needy. Ngayon, kapag nagte-text ka, hindi para mag-demand, kundi para magbigay ng good energy. Short but positive. Then balik ka ulit sa routine mo. Zero chasing. At ito ang magic. Nung wala ka ng pressure, dun siya biglang naging sweet. Siya na ang nagte-text ng "Ingat ka ha." Siya na ang may emojis. Siya na ang biglang nangungulit. Kasi bro, ang babae, mas nai-in love kapag hindi mo siya ginagawang oxygen mo. Pero kapag naramdaman niyang buo ka kahit wala siya, dun siya kusang lalapit. Kung gusto mong maranasan ang Stoic Shift effect, i-comment mo, "No more chasing, just presence."
Number thirteen. Long-term sweetness versus temporary fix. Bro, pansinin mo to. Minsan bumabalik naman talaga ang sweetness, di ba? Pero panandalian lang. Bakit? Kasi temporary rin ang effort mo. Kung gusto mong manatili ang lambing niya, kailangan masustain mo ang masculine energy mo. Hindi pwedeng sweet ka lang kapag sweet siya. Hindi pwedeng confident ka lang kapag okay kayo. Kapag ginawa mong daily expectation ang sweetness, para mo na ring sinabing, "Kailangan mo akong lambingin para lang ako maging okay." Bro, that's pressure. At pressure, killer yan ng connection. At kapag hindi mo minaster to, eto ang ending. Cold and robotic relationship. Parang kasama mo pa siya, pero emotionally, wala na. Routine na lang. Walang spark. Walang buhay. Kaya kung seryoso kang gustong bumalik ang sweetness niya for good, be consistent. Hindi lang stoic sa simula, kundi sa buong journey. Kung ayaw mong mag-end sa cold and robotic stage, i-comment mo, "Pipiliin kong maging consistent." Dahil yun ang tunay na foundation ng lasting attraction. Number fourteen. Consistency over drama. Bro, hindi sapat ang surprise flowers kung araw-araw ka namang moody. Hindi sapat ang good morning texts kung pag hindi siya nag-reply agad, nagagalit ka na. Sweet gestures? Maganda yan. Pero consistency ang tunay na foundation ng respeto. Kasi ang babae, hindi lang tinitingnan kung paano ka magpakilig. Tinitingnan din niya kung paano ka magdala ng emosyon mo. Kapag hindi ka na reactive, hindi ka overthinker, at steady ka kahit hindi siya sweet, dun siya bumibilib. Dun siya muling naa-attract. Ang stoic man hindi nagpapanik sa silence, hindi nagwa-wild sa konting delay. Kasi alam niya, emotional control is power. At sa mundo ng relationships, ang lalaking consistent ang mas pinipili, mas nirespeto, at mas minamahal ng kusa. Kung gusto mong piliin ang consistency kaysa drama, i-comment mo, "Steady ako, hindi pa iba-iba." Number fifteen. Emotional independence. Bro, eto ang pinaka-underrated pero pinaka-powerful. Yung buo ka, kahit hindi siya sweet, kahit hindi siya kasing lambing ng dati. Hindi mo responsibilidad ang emosyon niya, at hindi rin niya responsibilidad ang kaligayahan mo. Kaya kung gusto mong bumalik ang sweetness niya, magsimula ka sa sarili mong mundo. Mag-focus ka sa hobbies, mag-level up sa career, mag-improve sa fitness, grow mentally, spiritually, emotionally. Kasi kapag nakikita niyang fulfilled ka, with or without her, doon bumabalik ang attraction. Hindi ka needy, hindi ka clingy, hindi ka naghahanap ng approval. At dahil diyan, bigla siyang lalambing ulit. Hindi dahil kailangan mo, kundi dahil gusto niya.
At yan ang tunay na Stoic secret. Ang lalaking buo sa sarili niya, masarap lambingin, hindi sapilitang pasayahin. Kung ready ka nang maging emotionally independent, i-comment mo, "Buo ako, bonus lang siya." That's power no one can take from you. Number sixteen. Create polarity and respect boundaries. Bro, tandaan mo to, ang babae, hindi naa-attract sa utos. Hindi rin na-inspire sa reklamo, pero naaakit sila sa presence ng lalaking may direction. Kung gusto mong bumalik ang sweetness niya, tumayo ka bilang leader. Hindi bossy, kundi kalmado, malinaw, at grounded. Bigyan mo siya ng space, hindi para parusahan siya kundi para ma-appreciate niya ang presence mo. Kasi kung lagi kang available, hindi niya mararanasan kung gaano ka kahalaga. And most of all, be the inspirer, hindi yung demander. Hindi mo kailangan sabihin sa kanyang maging sweet ka, dahil kapag na-inspire siya sa presence mo, kusa siyang lalambing. Respect creates attraction. Polarity gives tension. Leadership earns sweetness. At yan ang hindi alam ng mga lalaking laging nagmamakaawa. Kung handa ka nang bumalik sa masculine leadership mo, i-comment mo, "Hindi ko siya hinahabol, ako ang direksyon." Number seventeen. Positive reinforcement. Bro, kapag naging sweet siya, huwag mo siyang puruhin na parang nanalo ka sa jackpot. Huwag mo ring baliwalain. Gamitin mo ang Stoic way. Acknowledge, then move forward. Simple lang. "I like it when you do that." Tapos tahimik ka na ulit. Walang drama. Walang follow-up na sana araw-araw. Alam mo kung bakit? Kasi kapag naramdaman ng babae na genuine ang appreciation mo at walang pressure, gusto niyang ulitin yon, kusa. Hindi dahil kailangan, kundi dahil na-enjoy niya yung moment. Pero kapag ginawa mong reward system na parang pinapalitan niya ang effort mo, nagiging manipulative ang vibe. And guess what? That kills attraction. Women give more when they feel safe, seen, and free. So appreciate her like a Stoic. Calm, light, no strings attached. Sweetness grows in freedom, not expectation. Kung gusto mong matutong magpa-sweet nang hindi nagmamakaawa, i-comment mo, "I appreciate, not manipulate." Number eighteen. Long-term game mindset. Bro, kung iniisip mong may shortcut para bumalik agad ang sweetness ng babae, mali ang mindset mo. Attraction is not an instant reward, it's a long-term game. Hindi dahil sweet siya bukas, ayos na lahat. Hindi rin porket hindi siya sweet ngayon, wala na kayong chance. Ang tunay na Stoic, marunong maghintay habang nagle-level up.
Ang goal mo dapat, steady, confident, inspiring, hindi reactive, hindi naghahabol, hindi nagmamadali. Kasi habang emotionally mature ka, habang kalmado ka sa progress mo, mas nararamdaman niya ang halaga mo, hindi dahil pinilit mo, kundi dahil pinatunayan mo. Attraction built on pressure crumbles. Pero attraction built on consistency and self-mastery, yun ang tumatagal. Kung handa ka na maglaro ng pangmatagalan, hindi pangmadalian, i-comment mo, "Long game, stoic game." Bro, tandaan mo ito. Hindi mo kailangang habulin ang sweetness ng babae. Ang habulin mo, yung dating ikaw, yung lalaking grounded, yung confident, yung stoic. Yung lalaki na kahit hindi siya lambingin, buo pa rin ang loob. Yung lalaki na hindi reactive, pero steady. Hindi clingy, pero presence pa lang. Panalo na. Dahil kapag bumalik ka sa essence mo, yung sweetness na akala mong nawala, kusa niyang ibabalik yon. Hindi dahil kailangan mo, kundi dahil gusto ka ulit niyang mahalin sa paraang ikaw ang dahilan. Sa huli, hindi mga salita ang nagpapatagal sa relasyon, kundi yung klase ng lalaking pinipili niyang lambingin araw-araw, kahit walang dahilan. Kung gusto mong matutunan pa ang daily stoic exercises para sa relasyon, yung mga simpleng mindset drills na makakatulong sa'yo para manatiling kalmado, grounded, at emotionally in control, comment mo lang, "Stoic guide please." Kapag marami kayo, gagawan ko yan ng separate video or downloadable P D F na practical talaga. Like, share, and subscribe kung gusto mong mapanatili ang sweetness sa relasyon. Hindi dahil pinilit, kundi dahil inspired siya dahil sa'yo.